الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. عباد الله، الشيء الذي لا بد أن لا ننساه أننا في هذه الدنيا ضيوف. Mga alipin ng Allah, isa sa mga mahalagang bagay na hindi dapat makalimutan ng bawat isa sa atin, na katotohanan tayo dito sa mundo ay tila baga mga bisita lamang. Tulad ng sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil." Ituring mo ang iyong sarili dito sa mundo na para bagang estranghero o tumatawid lamang ng isang daanan. At tayo ay namumuhay sa buhay na ito bilang paghahanda para sa kabilang buhay. At dapat nating malaman at mabatid na kahit gaano man kahaba ang buhay, ito ay napakaiksi pa rin. At kahit gaano man kadakila ang buhay na ito, ay walang halaga at hindi mapapantayan sa paningin ng Allah ang kahit na pakpak ng isang langaw. Mga alipin ng Allah, dapat nating malaman at mabatid na pagkaraan ng buhay na ito ay kamatayan. Tulad ng sinabi ng dakilang Allah, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." At ang lahat ng may buhay ay makakalasap ng kamatayan. At sa araw ng muling pagkabuhay lamang kayo ay babayaran ng ganap. Mga alipin ng Allah, dapat nating malaman at mabatid na pagkaraan ng kamatayan ay libingan. Tulad ng sinabi ng dakilang Allah, "Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir."
Ang inyong pagpapaligsahan sa pagtitipon ng mga makamundong bagay ay nakalinlang sa inyo upang lumihis hanggang sa humantong kayo sa inyong libingan. At dapat nating malaman at mabatid na pagkaraan ng libingan ay pagbabangon. Ito ay ang pagbuhay ng mga patay sa araw ng paghukom upang sila'y litisin at husgahan. Tulad ng sinabi ng dakilang Allah, Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Ang mga hindi sumasampalataya ay nag-aakala na sila ay hindi ibabangong muli. Ipagpadya, O Muhammad, tunay nga, ako ay sumusumpa sa aking Panginoon. Walang pagsala na kayo ay ibabangong muli at sa inyo ay ipapahayag ang kabayaran ng inyong mga ginawa. At ang Allah ang lubos na nakakaalam ng lahat ng inyong mga ginagawa. At lubha itong napakadali sa Allah. Pagkaraan nating malaman ang mga bagay na ito, pagkaraan nating malaman ang mga bagay na ito, ano ba ang nararapat sa atin? Ano ba ang nararapat sa atin bilang mga mananampalataya sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ang nararapat sa atin ay ang sinabi ng dakilang Allah, فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَاهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ يَوْمَ يَجْمَعُكُمْ لِيَوْمِ الْجَمْعِ ذَلِكَ يَوْمُ التَّغَابُنِ. Sa makatuwid, magsisampalataya kayo sa Allah at maniwala sa kanyang sugo na si Muhammad at sa liwanag ang Quran na aming ipinanakatotohanan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nakababatid ng lahat ng inyong mga ginagawa. At alalahanin ang araw na kanyang titipunin kayo sa araw ng pagtitipon, ang araw ng pagkalugi, ang araw ng paghukom. Kaya't maghanda tayo mga alipin ng Allah at pagsumikapan ang mabuting katapusan, sapagkat sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayh. Ibabangon ang bawat alipin sa araw ng paghukom ayon sa kanyang pagkamatay.